Hello guys, magandang tanghali po sa ating lahat. Sana po ay uh, nasa magandang kalagayan po tayo lahat ngayon. At uh, ngayon guys, papunta ho tayo kay Kuya Jayson para po ma-update po namin kayo doon po sa ibibigay po na tindahan po ng ating Tita Jelly sa kanila. Yan. At uh, para na rin po sa ating uh, ipapagawa na tora-tora para po kay tatay naman po ni Kuya Jayson. Hanggat maaari po guys, pagka napuntahan ko si Kuya Jayson, gusto ko po kasama yung mga kids para po may makalaro po ang ating Kuya Jayson. At uh, para po maano ho siya sa mga bata, yung pakikisalamuha, ganun po. At saka iba rin ho kasi guys pagka kasama nyo po ang TechRam Kids na pahalo sa mga ibang bata, mahahawa ho sila ng kabaitan po. Mamaya po mabigyan po namin kayo ng update. Salamat po. Bye-bye. Lapit na po kami. Ready na ba kayong uh, humukay ng ano?
Opo, ako po tigahalo.
Ano kaya?
Ako po magkano ng simento.
Ayun, nahalo daw ng simento ang ating Kuya Dave.
Ayun. Ayun rin kuya.
Paano kaya ang ating Kuya Steve? Maghahalo din kaya? Hmm.
Ayun na rin kuya.
Ala, nasimulan na pala. Kagaling ni tatay talaga. Hello, nasimulan niyo na pala. Kabilis naman nyo. Hello, Nay. Magandang hapon. Lahat pa naman gusto nga tumulong to.
Pantay na yan.
Hindi sa pang player. Hindi pa kapagod ko.
Yes. Si Kuya Son po ay uh, tumutulong gumagawa ng ano, tindahan. Kuya Son, kanina pa kayo nag-start dyan?
Opo, alas sais, ah, siyete, umaga.
Alas siyete. Sinong nagukay?
Ano po na dito Bernard, tsaka po, Tito Marvin.
Hmm. Ano yung itinulong mo kanina?
Diyan na po, papala.
Napapala ka. Okay, galing ni Kuya Son. Okay, bali okay na yan yung hukay niyan.
Opo, lagyan po ano yan, tabla.
Hmm.
Ay, ano, yung hollow block.
Okay. Saktong-sakto po yung pinapagawa natin na tora-tora, eh, no?
Opo. Opo. Opo.
Bali, double purpose po yung ano, no?
Opo.
Yung tora-tora, pagka namimili po kayong paninda.
Opo. Opo.
Tapos po, pagka may pakwan na po kayo, magagamit din, pang rolling.
Opo. Opo.
Ang ganda.
Opo.
Magro-rolling din po sila ng mga ano, eh, yung mga isda o kaya mga gulay, gano'n.
Mm. Opo, basta pwedeng kumita.
Opo.
At uh, huwag sasayangin yung oras kung pwede naman, no, nanay.
Kaya nga po.
Bali, pinagawa na po kasi ni tatay yung pong uh, tora-tora ngayon, binili na sa nineteen thousand o yata o twenty thousand, gaya po nung kinuha ho namin nung nakaraan, doon po sa binigyan po natin. Uh, mamaya po, papakita po namin sa inyo.
Bisita po si Kuya Jayson. Thank you po, Kapitana.
Ano ba?
Kamusta po kayo?
Eh, okey naman.
Magandang tanghali po. At ayan na, na
Eh, natulungan niyo na pala yung nandun ano? Sa gamot.
Opo, yun pong, ah, tinawag niyo po kay tatay. Opo, napuntahan na po namin at
Mm. Oo nga, eh, pumunta nga sa amin at sabi, eh, baka naman eka mare po puwedeng patulungan mo ko.
Opo.
Eh, pero ano naman yun nagsasalita lang yun, lakad lang ng lakad, hindi naman nananak
Hindi ko na ho kayo inabala kasi alam po namin busy-busy po kayo sa mga kababayan po natin, no?
Mm. Oo. Mm.
Na sobra po akong nagpapasalamat. Gaya nito, tingnan niyo naman ho.
Mm, napakalaki.
Ano hong masasabi niyo kay Kuya Jayson?
Eh, ngayon nga napakalaki nga ng improvement kasi nga tuwing pupunta ako dun sa biyenan ko, ere biyenan ko, eh.
Hmm.
'Pag pupunta ako nakikita ko nagwawala, Diyos ko po.
Oo.
Ako naman kasi may mga tinutulungan din akong may mga sakit kaya lang mga namatay na rin.
Mm.
Dahil sa sobrang ano, hindi ko naman din kayang suplayan, eh.
Oo. Oo, naintindihan ko po kasi sa dami po, no?
Mm, mm.
Pero basta, Kapitana, maraming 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 salamat.
Aba'y mas lalo akong nagpapasalamat dahil napakarami mong natulungan dito.
<unintelligible> Hmm.
Kaya nga sabi ko naging instrumento ka pero unang-una nagpapasalamat nga kako kay God, pangalawa sa iyo dahil yung mga kabarangay ko hindi namin kayang tulungan, eh, kaya nga humanap ako ng instrumento.
Ah. Hmm. Ah. Salamat po, grabe naman.
<laughs> Kaya nga sabi ko, "Tata Mio, Tata Mio kako, eh, meron nga kakong isa ro'n, eh, nagpapa pumupunta nga sa amin, eh, nahihiya ako naman tanggihan."
Ah. Oo. Opo, hangga't maaari po siyempre kung sino po yung malapit po dito na kaya naman ho natin kahit papaano, no?
Mm. Mm. Oo. O sige, naabala kita.
Maraming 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 salamat po.
<laughs> Maraming salamat ano.
Opo, maraming maraming salamat po sa pagbisita po niyo.
<laughs> Oo, sige. Oo, sige, sige.
Masaya po yung puso ko, yung tiwala po niyo sa'min.
Mm. Hindi, talagang napakalaking bagay.
Ah.
Ako nga, eh, sabi ko nga sa mga taga rito, "Naku, hindi kayo dapat sa'min magpasalamat."
Oo.
Sabi ko, "Instrumento lang kami, ang Diyos ang dapat kakong pasalamatan ninyo."
Ah. Opo. Kapitana, isa pa pala.
Hmm.
Kasi po meron ho tayong, ah, dalawang nakausap na inilapit niyo po din sa'min. Yung isa po yata ay si Jeremiah.
Hmm.
Ano po siya, kailangan po namin ulit ng sasakyan niyo. Ah, at
O sige po, sa kung kailan po yung schedule.
Opo, at bigyan po namin kayong update pagka may schedule na po.
Talagang oh, sige po. Yun nga po ang sinabi ko sa kanila kung kako pagsasabay-sabayin, 'ala namang problema kasi minsan yung driver at saka yung diesel sinasagot ko na yun.
Hmm. Opo, hmm.
Ang hindi ko lang din talaga kayang sagutin yung pambayad sa ospital dahil siyempre naman.
Oo. Opo, naintindihan ko po, ah, Kapitana.
Oo. Eh, basta't malaman ko lang ang schedule ano, para ma-schedule oo, sige.
Opo. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang kapitana po ng Magmarale. Ayan, at saka po si Kapitan Edwin Cruz.
Edwin Cruz.
Ayan. Ingat po kayo.
Sige po, salamat.
God bless.
God bless.
Sige po.
Thank you.
So, busy-busy po si Kapitana. Binisita po ang ating Kuya Jayson. Sipag ng Kuya Jayson ko, grabe. Wala na akong masabi sa Kuya Jayson ko.
Lagay na to.
Kasi yata.
Lalo yung pagkatas ko darad. May siya ilalim.
Parehas kayo. Ayan. Kalawete po ang ating Kuya Jason. Kuya Bin, ten years na nakatali.
Oo nga po eh. Grabe. Ngayon, makakasama na natin sa paggawa ng tindahan.
Hmm. Hmm.
Sipag talaga ni Kuya, ano, Kuya Jason, di, di na nila uutusan.
Hmm.
Alam nila yung gawain ng ano eh. Kailangan gawin.
Check natin pag-igib ni Kuya Son. Kuya Son, tulungan kita magigib. Siya na lang daw guys. Wala pong umuutos kay Kuya Jason guys. Kusang uh, galaw niya po lahat. Ako naman magbomba. Ako naman. Nay, kumusta po si Kuya Jason kani- kagabi? Hindi naman naalala yung crush niya.
Hindi naman.
Okay, pero nakatulog po na maaga.
Opo, maaga pong natulog. Nung pong umuwi na po kayo, nakaduyan po siya, sabi po, mamamatay na eka ako mama. Naku, wag, wag.
Hmm, bakit?
<laughs> Ewan ko lang po.
Dahil doon, no. Wala. Masyadong maaga yung pagka, ano niya, pagkabigo.
Pabinyag natin ng Muslim.
Kuya Son, ba't mo nasabing mamamatay ka na kahapon?
Hindi po.
Hmm. Huwag mong isipin muna si ate, no? Ah, ano.
Sorry nga. Tumaas na lang.
Hindi, sabi nung babae, mag-aral daw muna sila. No, Kuya Son? Kuya Son, paano ba malaman na pwede na siyang haluin?
Pa, mga pa po yan.
Ah, mamaya pa. Okay. Hindi ka talaga mapakali, Kuya Darius.
Hindi po. Para kay Kuya Jason.
Hmm, grabe naman yan.
Ano?
Kuya, Kuya Jason, ha, dahan-dahan, maano ka.
Hindi man. Tabunan ka na.
Masaya ang aking Kuya Son. Magkakaroon ng tindahan. Na, Kuya Son? Sipag-sipag ng Kuya Son ko. Kuya Son, oh.
Mm.
Ang dami. Kabilaan niya, hatiin mo na lang.
Ano pa?
Mm.
Isa.
Mm. Ayan, tinapon na ni Kuya Son ang pampabuenas daw. Ah.
Yung kabila.
Nilalagay na po ang pera ni Kuya Jason, ang pampaswerte.
Tatae naman pala, baka sumobra.
Gusto niya sagad, kayo talaga. Mm-hmm.
Opo, sige. Hindi. Opo.
Kasama po niyo ang professional uh, architect.
Kala nyo gaano katindi yung mga kaTechRam team natin, ha? Malupit ang kaTechRam team. Ayan, mag-iisa lang pero isang oras lang tatapusin niya yan. Kuya Sam, pagka masyadong nainitan ka, ha? Kami na lang. Si Kuya Jason po natin, di mo mapakali sa ginagawa dito. Mapunta sa semento, mapunta dito sa pagpapala, mapunta doon sa pagpuputol ng bakal. Ayan, ginawa na lahat to. Galing magkabit ng hollow blocks ng Kuya Son ko. Grabe.
Kuya.
Titirahin mo na agad dyan?
Opo.
Hmm, grabe talaga.
Para maganda po yung upuan mo dyan.
Grabe talaga ni Kuya Tech Darius.
Mm. Ako lang muna, kuya.
Ah,
Ako lang muna, kuya.
mamaya na daw konti, Kuya. Ginutom ang aking Kuya Jason. Ang pagod? Hmm.
Kung naalala mo, Kuya Son, hindi ka ba na-stress dahil sa babae? Hindi. Mm. Dahil lang sa problema, ganon? Mm. Okay. Problemang pamilya o problemang love life? Guys, nakita ko kasi ni Kuya Son yun nandun sa, sa sasakyan. Sabi niya, ano Kuya Son? Baka pwedeng ligawan. Hmm? Kuya Son, ano muna? Mag-iipon muna tayo ng uh, ano, pang kinabukasan natin. No, Kuya Son? Hmm.
So, lahat ng TechRam Kids ay ah, papasok sa loob para mapatag po yung lupa.
Yung ano, yung pang matindi ang apak para mabilis ano, tumigas ano.
Ah.
Hindi, yung ganun lang para ano, tumigas.
Ah, <laughs> hindi ko nakita. Hindi ko nakita.
Hindi, para madaling tumigas kasi.
Uy, Kuya, Kuya, ano? Aso? Kuya Luis, talagang tinodo eh, no? Dapat, Kuya Son, nakabantay ka dyan, ha? Sa tindahan. Kasi ano yan, pagka darating yung araw, magiging save more na to. Alam mo ba, Kuya Son, na yung Tora